Humiling naman ang isang kongresista na iimbitahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng Kamara hinggil sa Gentleman's Agreement. Habang ilang miyembro ng gabinete ng Duterte Admin na inimbita sa pagdinig, hindi sumipot. Sa detalye, makakasama natin si Yam Ocampo.
Umapela si Alliance of Concerned Teachers Representative France Castro na imbitahan sa Kamara si dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng kontrobersyal na Gentleman's Agreement. Ayon kay Castro, mahalagang ang dating Pangulo mismo at ang representative ng Chinese Embassy ang inuusig ng Kamara tungkol sa sinasabing agreement na nabuo sa pagitan ng Pilipinas at China. Dagdag pa nito, wag nang isali ang dalawang dating spokesperson ni Duterte na sina Harry Roque at Salvador Panelo sa usapin dahil halatang may conflict of interest ang dalawa buhat ng kanilang koneksyon sa dating administrasyon. Sa kabila nito, hindi muna pinagbigyan ng komite ang mosyon ni Castro dahil prioridad munang marinig ang testimonya ng mga kasalukuyang resource speakers. Samantala, maglalabas ng show cause order ang House Committee on National Defense at Special Committee on West Philippine Sea laban sa mga resource person na hindi sumipot sa pagdinig hinggil sa Gentleman's Agreement. Kabilang sa mga hindi sumipot sa kabila ng imbitasyon ay sina dating Defense Secretary Delfin Lorenzana, dating National Security Advisor Hermogenes Esperon at dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Ito, si Yam Ocampo para sa Kwentong Politiko.